Video.
Nakaguna.
Nakaguna yan.
Ito, nakuha, nakuha ko na po yung Golden Insu. Kadarating lang po ng nang galing po sa inyo. May nakita po ako kung paano itong gagamitin to. To. Kuha ko na po. At saka may dito may laman na may laman po na ano. Yung
Ito naman yun. Sa sale lang yan. Ano.
di yung parang bang puti. Yung puti.
Mura lang yan. Ang parimanera sa sapatos.
Ano ina?
Gusto sabihin ng paglain sa mga kwan ina. Yung bibidyo niya tapos isend dito sa in-order niya.
Kailan man ina?
Lain amo niya.
Nandito na po yung order namin. To. Golden Insu po.
Tapos ipasa mo dito sa in-order niya.
Salamat po. Ma ano ko na po to.
Shopee.
Itatry ko po ito kung mabisa.
Maraming matatry ko po to talaga kung mabisa po.
Mabisa.
Maraming maraming salamat po.
Tsaka tanong mo kung paano mo mag...
Paano po ang pag-inom nito sa isang araw?
Oh,
Itong Golden Insu po. Maraming salamat po.
May tanong bagay na nan.
instruction.
Kita man lang sa YouTube.
Hmm, amo na.
Salamat po. Nakuha ko na po. Golden Insu.
Ano na, basta na, tapos isend mo na.